Hello mga kainsan, panibagong araw, panibagong video na naman tayo dahil medyo nga hindi ako nakapag-upload at nabisi ako ngayon ng mga nakarang araw dahil nga nagkokopras kami sa kaingin. So ngayong araw na ito is saktong-sakto na hindi kami pumunta ng kaingin at kaya naman sabi nga ni Mama is nabanggit nga daw ng Kuya Brian na meron daw ngang mga bunga yung kanyang sitaw dito sa kanyang kaingin. Kaya agad naman kami pumunta dito ni Mama para nga putihin ito dahil saktong-sakto din na wala kaming pang-ulam ngayong tanghalian. Kaya sabi ko ang gagawin ko is magbubulang lang ako. Kaya naman pagdating namin dito agad namin pinuti itong mga sitaw nga. At dito nga sa kaingin, pagdating ko ay medyo nanibago ako dahil sabi ko napakatarik naman ang kaingin ni Kuya dahil nga magkasala-sala ka lang ng apak is posibleng gumulong ka pababa at doon ka na lang pulutin. At kung mapasama pambagsak may pamihadong bangas-bangas ka dahil nga may mga bato din at may mga tuod pa. Nag-iingat na lang din ako sa paghakbang dahil nga medyo malambot ang lupa dahil nga umuulan din. Kaya sabi ko ay konting ingat at sabi ko nga sa mama is dahan-dahan na magstay na lang din sa kanyang kinatatayuan kasi siya ang nagbibideo sa akin. Siya kasi yung kasama ko. Kaya pagdating ko dito sa kaingin sabi ko is ingat na lang din kami sa paglalakad. Ayan. Kaya after kong matapos na putihin ito, subali ito na nga yung mga nakuha ko. Medyo madami na din yan kasi nga ang plano ko dito is lulutuin ko siya as bulang lang. Lalahukan ko siya ng mga papaya. Kaya after naming maputi ito is nilagay ko na nga ito sa plastic para naman umuwi na kami. At dito sa may baba ng kaingin is meron din kaming kukunin papaya. Kaya saktong-sakto na andito lang yung pupuntahan ko. Kaya pumuti na ako ng dalawang piraso ng papayang ito. Kaya din, ayan. After ko nga nito maputi is agad na rin kaming umuwi ni Mama para nga din mamuti din naman ng kamote.
Talbos ng
So sakto nga din ito na ilalahok ko ito dito kasi nga bulang lang ito. Kailangan ng mga dahon-dahon at kung ano-ano sari-saring gulay na ipagsasama natin para gawin natin siyang bulang lang. At saktong-sakto naman din nga sa malamig na panahon. So masarap na humigop ng sabaw. Wari ko'y mapapasarap ang kain ko nito. Kaya talagang sabi ko nga ay sasarapan ko ng luto rin at ng makadami ng kain. Kaya pagdating ko sa loob ay ito, prepare ko na ito lahat-lahat ng mga nakuha kong gulay. Ayun. Thank you for watching guys. Bye!